So, ang gagawin ko dito guys, mag-arrange ako yung binili namin. Ito. I-arrange ko pa to guys. Ito baso. Kasi pinabili kami ng sister-in-law ko dito guys kasi darating siya ngayong January 4. So, pinabili niya kami dito. Ito yung mga tawag dito, trapo. Mga trapo. So, ito, heater. Heater siya. So, ito kawali. Kawali din siya. So, kutsara, tinidor. Ito takip ng ano, kawali. So, ito siya mga tawag dito yung mga platito. Platito. Dito natin ilagay, baka mabasag. Ang mahal pa naman nito guys. So ito yung mga tasa, yung mga mug. Ito mug din siya. Ito ano to? Mga plato din siya guys. Ito siya. Ayan. So mamaya guys, ilagay ko pa to sa lalagyan. Ito mga baso din to. Kaya ko na to buksan. Ito plato din to guys. Ito is pitsil. Serving spoon. So ito lang siya. Mga trapo. At saka ito hanger din siya guys.
Mga tabo. Ayan, mga plato. Yung ano lang to guys, parang sa amin lang yata to. Ito yung mga plastic. At saka panglinis ng CR. Hala. May ano siya. Tapos yung ang tawag dito, wall clock. Alarm clock siya. Tapos walang battery. Hindi kami nakabili ng battery. Tapos mug pa rin to. So, ito lang munang nabili namin guys kasi yung sa ano lang magamit nila, yung pagdating nila dito may magamit lang sila. So, yung iba guys, sila nang bibili siguro pagdating nila dito. So, maglinis muna ako. Ito rin. Pabango sa kwarto. Ito, garbage bag. Joy. Domix. So, maglinis tayo guys. Para pagdating sa may-ari, malinis na siya. Itong bed, lagyan pa namin ng ano to. Palitan pa namin ng bedsheet. At saka, iwan ko pa kung ano pang papalitan dito guys. Parang ano pa siya guys. Doon din, palitan din siya. So, mag-arrange muna ako guys. Arrange, arrange muna tayo. Linisin muna natin yung mga baso guys. Yung mga baso lang muna at saka plato. So, hugasan ko muna siya guys. Ito guys, oh. Para makatuyo. Saan yung iba? Saan yung kutsilyo? Ay. Saan yung kutsilyo?
Mga kutsara. So, hugasan ko muna siya, guys. So, ako guys, galing pa ako nagsimba guys. So, nagdiretso na lang kami dito. So, ngayon guys, wala pa kaming lunch. Pinabili ko muna yung asawa ko ng ano, pagkain para mag-lunch muna kami. So, pagdating doon guys, pagdating ng asawa ko, kakain muna kami saglit guys. So, para naman ano, kasi gutom na gutom na rin ako guys. So, kainan tayo mamaya guys.